Hello, trader! Lahat ng asset sa cryptocurrency market nagpapakita ng mataas na volatility sa loob ng araw. Ito ay isang magandang paraan upang kumita ng pera sa binary options. Kailangan mo lang gamitin ang tamang tool sa pagsusuri, gaya ng indicator ng Chande Pro Stop. Upang simulan ang pangangalakal sa website ng VFX Alert, piliin ang lisensyang nababagay sa iyo. Para sa mga libreng signal, na may limitadong mga function na magagamit kaagad pagkatapos ng pagpaparehistro, pagkatapos ay i-download at i-install ang program para sa iyong computer. Maaari kang makipagkalakalan sa mga inirerekomendang broker, o magdagdag ng iyong sarili sa mga setting ng programa. Lumipat tayo sa diskarte at signal. Chande Kroll Stop, na may panahon na 14, kabilang ito sa pangkat ng mga tagapagpahiwatig ng trend na nagpapakita ng mga pagbabago sa pagkasumpungin. Ang klasikal na paglalarawan ay isinasaalang-alang ang itaas na hangganan bilang ang antas ng pinakamataas na kita sa transaksyon, ang mas mababang hangganan ay ang antas ng mga pagkalugi. Sa crypto trading options, ang breakdown ng boundaries ang magiging unang opening signal. Ang pagkaantala ay mas mababa kaysa sa moving average. Ang Trended Price Oscillator, DPO, na may haba na 21, ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng tool na ito at karamihan sa iba pang mga oscillator ay ang kakayahang huwag pansinin ang impluwensya ng mga pangmatagalang trend. Inaalis ang direksyon na epekto, lubos na pinapasimple ang proseso ng pagsusuri ng mga maikling pullback at pagwawasto sa crypto market. Nakakatulong ito upang matukoy ang mga malakas na pagbaliktad sa pagbuo ng mahabang trend. Pagkatapos i-install ang mga tool, ganito ang hitsura ng working window ng terminal. Sa screen, mga signal ng kalakalan at mga bukas na opsyon, kapag natugunan ang mga sumusunod na kondisyon. Up, call option. Pareho ang presyo, o ang itaas na hangganan lamang ng Chande Kroll Stop, mula sa ibaba hanggang sa itaas. Ang trended oscillator ay nasa itaas ng zero level. Pababa, ilagay ang opsyon. Kabaligtaran ng mga signal ng crypto. Ang presyo ay gumagalaw pababa sa channel, o sa ibaba ng lower border. Ang trended, below zero. Ang halaga ay maaari ding matukoy, depende sa lakas ng signal, adaptive na diskarte, VFX Alert. Litecoin, ang ikatlong rebound mula sa lower border, na sinusundan ng paggalaw ng presyo sa buong channel, marahil ang simula ng uptrend. Kinukumpirma ng Trended at VFX Alert ang unang opsyon sa pagtawag. Magsasagawa kami ng mabilis na sesyon ng pangangalakal at aalis sa merkado pagkatapos ng 3 hanggang 4 na mapagkakakitaang mga opsyon, at walang pagkalugi.
Ang mga indicator ay hindi kasama sa pangunahing hanay ng mga binary trading platform, ngunit madali itong mahanap ng libre sa internet. Gagamit kami ng mga chart mula sa TradingView at Olymp Trade Broker para magbukas ng mga opsyon. Mabilis na pullback ang presyo, at pagkatapos ay binaligtad ang opsyon para sa tubo. Ito ay gumagalaw malapit sa pambungad na antas sa isang makitid na hanay. 30 segundo bago mag-expire, ang opsyon ay nasa tubo. Pagbaligtad patungo sa pambungad na antas, patagilid na paggalaw, habang ang opsyon ay nasa pera. Ang unang pagpipilian ay sarado na may kita, naghihintay kami para sa susunod na signal. Bitcoin, ang mga indicator ay nagpapakita ng posibleng pagtaas ng volatility sa pagpapatuloy ng uptrend. Sa VFX Alert, mayroon ding confirmation signal para sa pangalawang opsyon sa tawag. Ang Chande Kroll Stop ay maaaring gamitin sa lahat ng crypto asset. Mas marami ang maling signal sa mga altcoin, mataas na volatility na may mababang liquidity, mas maaasahan kaysa sa Ethereum, Litecoin, at Bitcoin signal. Kung binago ang mga pangunahing setting, palagi kaming nagsisimula sa bilang ng mga tuldok. Ito ay maaaring sapat na. Ang presyo ay mas mababa sa antas ng pagbubukas, ang opsyon ay nasa isang pagkalugi. Ang Bitcoin, sa mas mababang time frame, ay napakapabago-bago, na may mga impulses mula 5 hanggang 10 puntos. Ang trend ay maaaring mabawi sa 2 hanggang 3.